Request ni wifey, bibili daw ng bibili daw ako ng ano, siomai. Puntahan namin ni Bayaw ngayon. Siomai! Nakita niya daw to sa ano eh, Facebook page. Sarap daw yung siomai. Parehas lang, parehas lang lahat naman, siomai eh. Siomai. Tingnan natin kung talagang masarap yung siomai na yan. Eh, nakarating ng Davao eh. <laughs> twenty-seven minutes mula dito. Ganda dito ang daanan natin, no? May mga kalsada. Malamang may ilaw talaga yung mga kalsada. Eh, ibig sabihin ko may mga mga puno sa gitna katulad niya, no? Shout out sa'yo, babe. Puntahan na namin, di Bayaw. Yung siomai na request mo, dadalahin ko na bukas. Lutuin ko na kaya. Para pagdating dyan, panis na. <laughs> Prituhin ko lang kaya. Pamapanis pagdating dyan eh, no? Ano yan? Mapanis ba yan, yaw? Frozen lang daw eh. Eh, eh. Ha?
Lagyan na ng suka para di mapanis.
Oh, lagyan na lang suka eh, sausawan. Sabi ni Bayaw para hindi daw ma, ano, panis. Pakontra pa yung ano, suka. Bilis tumakbo, oh. Kita nyo naman, no? Mukhang hindi kaya ng ano to. Bus. Bilis eh. Mukhang may pinaghahandaan to.
Tayo! Idol!
Sino sa to?
Kasama ko sa kapit.
Ah, kasama ko? Akala ko, boxing hero. Sumakit yung katawan ko, paa ko. Si, <laughs> sabi ni uh, Kuya Lawrence, sige daw, ano na lang, alalay na lang kay. Sabi ni, ayaw ni Bayaw eh. So, i-waze natin para para makita talaga natin kasi baka mamaya, madilim na oh, madilim na. Baka mamaya mapunta tayo kung saan saan. Okay, saan na tayo? Tira Alta, yung ano, ah, subdivision. Tira Alta. Let's go. Let's go raw, sabi ni Bayaw. <laughs> Let's go. Oh, let's go nga. Oh. Malalim ba?
Paliparan one. Alright. Alright, dyan. Kanina, pinunta ko sa page nila. Papadeliver ko sana. Sabi eh, magbabayad na kaagad ako, GCash. Tapos wala pa yung item, sabi ko. Sabi naman ni Y P, okay naman daw kasi na ano na niya, na tawag nito, na check na niya yung page nila na legit. Maraming mga bumibili. Kaya okay naman. Kaya pupuntahan na lang natin para at least maka ano tayo, discount tayo, may bayad yung ano delivery yaw, di ba? Oh, alis tayo. Oh, let's go ulit, let's go! Sabi ni Bayaw. Ayun, brum. Update sa Siomai, wala pa, hindi pa kami nakarating, babe. Yan, mukhang malapit na tayo. May mga ano na eh, ilaw-ilaw. Marami na mga ilaw sa bahay. Mukhang Pasko na dito, oh. <laughs> Dadaan tayo sa medyo traffic. Ayan, oh. Traffic na pala dito. Way back two thousand ten, nakatira kami dito. Dito sa Paliparan one. Papasok, papunta doon. Nakita nyo na ba? Papunta. <laughs>
Ah, dito, dito kayo dati yaw?
Ha?
Dito kayo dati?
Ah. Dito sa may seven eleven papasok. May palengke doon sa loob eh. Dati hindi pa gaanong matraffic. Ngayon, napaka-traffic pala dito. Oh, ngayon lang tayo ulit napadpad dito sa Paliparan Uno. Jollibee. Marami na kasi mga establishmento eh. Kaya matraffic na. Yan.
Yan yaw?
Diyan sa loob dati. Diyan kami nakatira dati. Sa loob. May palengke doon yaw eh.
Oo.
Malapit lang. Gas muna tayo. Para may panglaban tayo pag maligaw tayo doon. Yan dito. Shell. Baka naman Shell.
Right, so tapos na tayo magpa-gas. Search na di ba yun? Sinesearch na niya. Ano yun? Okay na. Let's go na. Go. Medyo madilim na. Medyo madilim na, babe, sa ano, sa siomai. Hahanapin pa namin yung siomai na yan. Baka mamaya naubusan na tayo. Let's go!
Oh, pasok yaw.
Ha? Ah, di, ayan ba yan? Wala. Oo nga, no. Ah, lapit lang, alam. G M A Carmona. Dito pala sa bayan ng trabaho. Hindi na makita. Madilim na eh. Yun. Medyo maliwanag na yung kalsada. Ha? Yan ba yan? Medyo malapit na, medyo malapit na kami, babe. Alta Home. Ano ba yun? Tira Alta. Ha? Uy, dulo pa. Dulo pa. Tira Alta. Pasok pala, ano? Yun, nandito na tayo. Ito na yung subdivision na papasukan natin. Teka lang. Kailangan natin magbigay ng I D. Ito. Ha? Yan. Bayo na lang magbigay ng I D. Terra Alta, medyo ano. Medyo malayo pag naglalakad. Yun, nandito na tayo. Ito ba yun? Block seventeen A, Lot twenty. Ito na. Tao po.
Kuya.
Dito po yung ano ma'am, yung siomai ni Mader Ama. Siomai ni Mader. <laughs> Edward Cubilo po ma'am.
Excuse me, excuse me.
Ito na. Ito na yung siomai mo, babe.
Makulit, makulit ang baby Namin.
Kaso walang ano, walang chili sauce, ano lang yung buy bawang.
Bumabili po kasi yun eh. Ay, boy bawang. <laughs>
Ano ba ito, ma'am? <laughs> Magbablog kasi ako, ma'am eh.
Saan po ba bahay niyo?
Sa Letran po, ma'am.
Ah, malapit lang pala eh.
Dadalhin ko to ng ano, ma'am, Davao kasi nakita kayo yung page nyo sa ano ng asawa ko. Sinabihan ako na mag ano.
Oo. Ah, going to Davao yan?
Opo. Dalahin ko ng Davao bukas.
Sayang, naka, ano na po eh. Bayad na yung mga yun eh.
Kaya nga sabi niya,
Walk-in pala kayo. Bayad na.
ang dami dito.
Kailan kayo uwi?
Bukas po, ma'am.
Ay, oh, parating pa lang.
Parating pa lang.
Hindi ko to pwedeng maibigay kasi bayad na.
Bigay mo na lang, ma'am. Gawaan mo na lang ng tuyo dyan.
Pwede namang ano tayo, tsaka ano
Oh, ma'am, try mo na lang, ma'am, na ano.
<laughs> Ano yan?
Para pati, para sili, maano, ma, ma, ma-try maano, kung tabang saan.
Oo. Ang dami din pala. Sa ano kaya ito?
Malaki pa lang.
Na, siguro ilagay ito. Ah, mga malaki oh.
Ma'am, try mo na lang bigay yung isa, ma'am.
Oo nga, ma'am. Sa amin na lang kaya yon.
Para isang ano lang.
Ayun, babe. Ito na yung ano, siomai. Kaso wala yung chili sauce. Okay lang daw. Gagawa ka na lang daw. O gagawa na lang tayo.
Meron naman nabibili ng kaya lang.
Ayan.
Masarap talaga yun.
Ito kay ma'am.
Pagbalik niyo lang.
Sinabi ko na dalahin ng Davao.
Dapat sinadya namin talaga punta, no? Kasi dali namin sa Davao. Dali namin sa Davao.
Oo nga eh. Ay, bigyan ko na lang kayo.
Sige, baka meron ka para masubukan mo.
Ay, ay ano, pero gamit na namin.
Gamit na daw yan.
Walang problema yan, ma'am.
Ma'am, walang problema, ma'am. Para masubukan namin kung masarap pares, pares talaga siya.
Pares, package talaga siya eh.
Oo, kasi ano, tawag dito.
Oo, sige. Total, nandito ka naman sa inyo naman yan, ma'am.
Oo.
Sige nga, ma'am.
<laughs>
Hindi, hindi ko pwede maibigay pag galing sa akin.
Oo, sige. Yung na, ano mo na lang, ah, nabuksan mo na lang.
Yan na lang, ma'am. Ah, okay na yan. Ito nga, oh. Ah, Madissiomai chili garlic. Garlic lang. Subukan natin to. Ito yung siomai bili namin dyan, oh. Dami.
Hmm?
Ito na yung siomai.
Lalaki oh.
Ano to? Gulay.
Hindi ah.
Ito na yung ano, babe, siomai mo. Ito, mga malaki pala.
Wow, sarap naman yan.
Ah. Sampulan namin ng isang balot.
Ang pula natin, ito na.
Dahil masarap daw to eh. Sabi ni Y P, sabi ng asawa ko masarap daw. Yan, dadalhin natin bukas yan. Ito, sa Davao. Order ni Y P to eh.
Ito, may ano pa oh.
Siomai. Dahil mahilig sa siomai ito. Okay.